Nagsisimula ang pelikula sa taunang United Nations Global Warming Conference sa New Delhi, kung saan nagbibigay ng talumpati ang paleoclimatologist na si Jack Hall. Binabalaan niya ang mga delegado na ang lupa ay malapit ng harapin ang isang polar na sakuna, na gagawing yelo ang lahat. Nang ang ilan sa mga delegado magtanong tungkol sa natitirang oras, binanggit ni Jack na maaaring tumagal ng ilang siglo, ngunit kung ang paggamit ng ang fossil fuel ay hindi nababawasan, ang sarili nilang mga apo ang haharap sa mga kahihinatnan. Pagkatapos ng kumperensya, nakilala ni Jack ang isang kinatawan mula sa National Oceanic and Atmospheric Administration, si Terry Rapson, at ang duo ay nagsimulang mag-chat tungkol sa kani-kanilang mga natuklasan. Habang nag-uusap sila, umuulan ng malakas, na nagpapahiwatig na nagsimula na ang pagbabago ng klima. Sa paglipas ng mga susunod na linggo, ang kakaibang lagay ng panahon ay tumama sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa Japan, nagsimulang bumagsak mula sa langit ang napakalaking blok ng mga yelo na nag-iiwan ng ilang tao patay. Ang ganitong mga granazo ang pinakamalaki na naitala sa kasaysayan. Samantala, kay Terry, ang istasyon ng pagmamanman ng Rapson sa Scotland, ang mga computer ay nagpapakita na ang mga bahagi ng karagatan ay naghihirap. Napakalaking pagbaba sa temperatura. Ang mga patak ay napakabigla at mahiwaga na ang komunikasyon. Ang mga signal na nakalagay doon ay nagyelo kaagad. Sa ibang lugar, sa International Space Station, napansin ng mga astronaut ang mga naglalakihang bagyo na namumuo sa troposphere ng daigdig. Sa susunod na eksena, dinala kami sa Washington, D.C., kung saan ibinaba ni Jack ang kanyang anak na si Sam sa airport. Si Sam ay isa henyong estudyante na naimbitahang lumahok sa isang decathlon sa New York. Nang maglaon, nang si Sam, kasama ang kanyang matalik na kaibigan. Dumating sina Laura at Brian sa New York, napansin nila ang isang malaking kawan ng mga ibon na lumilipad patungo sa kanluran. Samantala, tinawagan ni Terry si Jack mula sa kanyang pagsubaybay istasyon at ipaalam sa kanya ang tungkol sa kanyang mga natuklasan. Sinabi niya na ang polar catastrophe ay papalapit na sa kanila. Mabilis at wala silang panahon para takasan ito. Kapag tinanong ni Jack kung ito ay masama, sumagot si Terry na hindi pa nangyari ang ganitong bagay sa nakalipas na 10,000 taon. Kasunod nito, dinadala kami sa isang weather monitoring center sa California, kung saan nag-e-enjoy ang isang technician ang oras niya sa kanyang kasintahan. Sa sandaling yon, nakatanggap siya ng tawag sa pagkabalisa mula sa isang lalaki na nagpahayag niyan. Umuulan ng yelo sa LA. Pagkarinig nito, binuksan ng technician ang telebisyon at nabigla nang makitang sinalanta ng mga granazo na kasing laki ng mga bola ng golf ang ilang bahagi ng lungsod.
Siya agad na tumawag sa kanyang amo at sinabihan siyang maglabas ng babala ng buhawi sa estado ng California. Gayunpaman, huli na. Sa ilang sandali, maraming naglalakihang buhawi ang umiikot sa lungsod at sinisira ang lahat. Dahil dito, may emergency meeting na isinasagawa sa tanggapan ng pandaigdigang pagbabago sa Washington, D.C. Binanggit ng isa sa mga dumalo ang isa pa mapanirang mga pangyayari sa panahon sa iba't ibang bahagi ng mundo at iginiit na may nawala na mali. Sa sandaling yon, si Jack, na kabilang din sa mga dumalo, ay ibinunyag sa karamihan na ang lahat ay nangyayari dahil sa North Atlantic Currents. Ang mga agos ay dala ng mabilis na pagkatunaw, polar ice, na dulot naman ng global warming. Binanggit din niya na ito ay simula pa lamang. At sa loob ng ilang araw, lalala ang panahon. Sa susunod na eksena, nakilala ni Jack ang vice-presidente at sinisikap na ipaunawa sa kanya na ang sitwasyon ay lubhang kritikal. Binanggit niya na ang polar blast ay maaaring tumama anumang oras, kaya napakalaking evacuation sa hilaga mga estado ay kinakailangan. Gayunpaman, ang VP ay isang tulala, hindi siya sineseryoso at lumayo. Sa ibang lugar sa UK, nagsimula itong mag-snow sa mabilis na bilis, kaya tatlong helicopter ang ipinadala sa ang Royal Palace upang kunin ang reyna. Gayunpaman, sa kanilang paglalakbay, dumaan sila sa mata ng bagyo, na nagiging sanhi ng pag-freeze agad ng kanilang mga instrumento. Sa lalong madaling panahon, ang mga chopper blades ay tumigil din sa paggana, at lahat ng tatlong helicopter ay bumagsak sa lupa. Isang piloto ang nakaligtas sa pag-crash. Ngunit sa sandaling buksan niya ang pinto, siya ay na-freeze sa kamatayan. Bumalik sa Manhattan, sinisikap ni Sam at ng kanyang mga kaibigan na bumalik sa DC, ngunit ang lahat ng mga serbisyo sa transportasyon ay naging nadiskaril ng malakas na buhos ng ulan. Desperado na makalabas ng lungsod, naglalakad ang tatlo sa mga lansangan, lamang upang mahanap ang lungsod sa lubos na kaguluhan. Sa sandaling yon, lumitaw ang isang napakalaking tsunami nang wala saan, at nagsimulang magwalis sa lugar. Ang mga skyscraper, at maging ang estatwa ng Liberty, ay nilamon na parang wala lang. Nakita ni Sam at ng kanyang grupo ang paparating na panganib at pagmamadali sa National Library Hall para sa kaligtasan. Nakalulungkot, libo-libong hindi swerteng mga tao ang naanod at pinatay. Maya-maya, tinawagan ni Terry si Jack at ipinaalam tungkol sa nagyayelong hangin sa Europa na nagpabagsak sa mga helicopter. Naalarma nito si Jack, at pagkatapos ng kaunting pananaliksik, nalaman niya na ang bagyo ay papalapit sa US ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Sa katunayan, mayroon lamang silang 48 oras bago mag-freeze ang lahat. Kasunod nito, binuksan niya ang panahon hula, na nagpapakita na ang tatlong malalaking sistema ng panahon ay nabubuo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Samantala, desperadong naghanap si Sam ng telepono sa library. Pagkaraan ng ilang sandali, bumaba siya sa ibang palapag at nakahanap ng telepono na halos lumubog sa tubig. Desperado na tawagan ang kanyang mga magulang. Lumangoy siya sa lugar at sa wakas ay tumawag. Tuwang-tuwa si Jack nang makitang buhay ang kanyang anak at nagsimulang magbigay sa kanya ng mga tagubilin. Sinabi niya kay Sam na dapat siyang manatili sa loob ng bahay at maghintay. Lilipas ang bagyo. Kung makipagsapalaran siya sa labas, siya ay mamamatay kaagad. Pagkarinig nito, nag-alala si Sam, ngunit inaliw siya ni Jack sa pagsasabing darating siya upang iligtas siya sa lalong madaling panahon. Kinabukasan, habang ang lahat sa silid-aklatan ay nag-iipon ng mga damit at rasyon, may narinig silang kakaiba. Ingay mula sa labas. Nang sumilip sila sa bintana, laking gulat nila nang makita ang isang cargo ship naglalayag sa lugar. Sa ibang lugar sa DC, ang pinuno ng estado ay nagkakaroon ng pulong. At si Jack ang naatasang magpaliwanag sa kalagayan ng sitwasyon. Bago pa man magsimula, nagtanim siya ng takot sa lahat sa pamamagitan ng pagbanggit na ang pinakamasama ay darating pa. Pagkatapos ay iminumungkahi niya na ang mga residente ng ang mga katimugang estado ay dapat na lumikas kaagad at ilipat sa Mexico. Muli, ang pangalawang pangulo, hindi sinasang-ayunan ng ideya, dahil inaangkin niya na ang isang paglisan ng ganoong kalaki ay hindi posible. Tinatanong din niya kung ano ang mangyayari sa mga residente ng sa Hilaga, kung saan sinagot ni Jack na huli na para sa kanila. Kung aalis sila sa kanilang mga tahanan, agad silang magyeyelo hanggang mamatay. Ang pinakamahusay na magagawa nila ay manatili sa loob ng kanilang mga bahay at hintayin humupa ang bagyo, at inutusan ng National Guard na ilikas ang natitirang populasyon sa timog. Sa New York, nakita ng mga tao sa loob ng library ang isang grupo ng mga tao na naglalakad sa nagyeyelong lupain. At hulaan na sila ay patungo sa mas maiinit na estado. Bilang resulta, nagpasya din silang makipagsapalaran sa labas bago pa lumalim ang nyebe. Si Sam, na alam ang tungkol sa paparating na panganib, ay sumusubok na magbabala. Lahat na ito ay isang misyon ng kamatayan, ngunit siya ay ganap na hindi pinansin. Hindi nagtagal, lahat ay umalis sa library, maliban sa grupo ni Sam at ilang iba pang tao. Samantala, nagsimula na si Jack sa kanyang paglalakbay sa New York, kasama ang kanyang mga kasamahan at pinakamatalik na kaibigan, sina Frank at Jason. Bumalik sa silid-aklatan, si Sam at ang kanyang grupo ay nag-scan sa buong gusali para sa pagkain. At para makadiskubre ng ilang vending machine, nagtitipon din sila ng ilang libro para sunugin sa fireplace. Sa ibang lugar, habang si Jack at ang kanyang mga tripulante ay naglalakbay sa makapal na nyebe, bigla silang nabangga sa isang hadlang sa kalsada, at napilitang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa paglalakad.
Naglalakad sila ng ilang oras na may lubos na dedikasyon. Ngunit sa kasamaang palad, nang marating nila ang tuktok ng isang marupok na gusali, nabasag ni Frank ang salamin at nahulog. Siya ay nahuli sa pamamagitan ng lifeline, at ang dalawang kaibigan ay hawak sa kanya up, ngunit lamang pagkatapos ay ang salamin nagsisimulang pumutok. Kaya naman, walang pagpipilian, pinutol niya ang kanyang linya ng buhay at isinakripisyo ang kanyang sarili upang maipagpatuloy ng kanyang mga kaibigan ang kanilang misyon. Sa library, biglang nilalagnat si Laura, at nawala ng malay. Nag-aalala, nagsimulang hanapin ng grupo ang dahilan, at natuklasan na siya ay isang sugat sa kanyang binti, na maaaring naging sanhi ng kanyang pagkalason sa dugo. Isa sa mga babae sa grupo, na nagkataong isang medic, binanggit na kailangan ni Laura ng agarang pag-iniksyon ng penicillin, o kung hindi, siya ay kailangang putulin. Desperado na iligtas ang kanyang kaibigan. Dahil ang mga paa ay umabot ng ilang araw, nagpasya si Sam na makipagsapalaran sa isang kalapit na cargo ship, umaasa na naglalaman ito ng ilang gamot. Nang malapit na siyang umalis, nagpasya rin si Brian at ang isa pang lalaki na si JD na samahan siya. Sa ibang lugar, sina Jack at Jason ay dahan-daang umuusad patungo sa kanilang destinasyon, ngunit nakalulungkot, si Jason ay bumagsak dahil sa pagod. Dahil dito, napilitang buhatin ni Jack ang kanyang kaibigan. Sa library, sa wakas ay lumabas ang tatlo at tumungo sa cargo ship. Gayunpaman, kasama ang paraan, ang mga ito ay ipinadala ay nahuli ng isang pakete ng gutom na mga lobo na lumabas mula sa kalapit na zoo. Pumasok sina Sam, Brian, at JD sa kusina ng cargo ship at naghanap ng penicillin. Saka sila tumingin sa paligid. Ang lugar para sa higit pang mga supply, ngunit biglang, sila ay inaatake ng grupo ng mga lobo. Sina Sam at Brian makatakas sa ibang kwarto, pero si JD ay nakagat ng husto. Gayunpaman, nakakatipid sila. Tumingin si Sam sa labas at nakitang nagliliwanag ang kalangitan. Pagkatapos ay napagtanto niya na ang mata ng bagyo ay papalapit sa kanila at wala na silang sapat na oras. Kaya naman, inilalagay niya ang kanyang sarili sa paraan ng kapahamakan at lumabas upang akitin ang mga lobo palayo sa kusina. Siya pagkatapos ay tumatakbo sa pamamagitan ng inabandonang barko, makitid na tumakas sa mga lobo. Pagkaraan ng ilang sandali, naabutan niya ang kanyang mga kaibigan, pero by this time, hindi na makatayo si JD. Kaya naman, nagdala sina Sam at Brian ng isang paragos at kinaladkad ang kanilang kaibigan papunta sa library. Sa kabilang banda, habang hinihila ni Jack si Jason sa makapal na nyebe, Napapansin din niya ang mata na papalapit sa mabilis na bilis. Walang pag-aaksaya ng oras, nagsimula siyang maghalungkat ang niyebe para sa anumang mga bahay. Sa kabutihang palad, nakahanap siya ng bukas na lagusan at itinapon si Jason sa loob, bago nakuha sa kanyang sarili. Sa sandaling isara niya ang pinto, inaatake ng hamog na nagyelo ang lugar at pinalamig ang lahat ng iyon. Nakadikit ito. Ang mga lalaki ay nakarating din sa silid-aklatan sa tamang oras at makitid na umiiwas sa kamatayan. Sila noon, pag-aagawan upang panatilihing tumatakbo ang apoy dahil ito lamang ang makapagliligtas sa kanila mula sa malupit na lamig. Desperado ring sinubukan ni Jack na magsindi ng apoy at nagawa niyang gawin ito gamit ang isang bukas na kalan. Maya-maya, nagising si Jason at napansin niyang natabunan na ng yelo ang buong lugar. Ngayon, dahil nawala na ang mata ng bagyo, plano ni Jack na ipagpatuloy ang kanyang misyon. Sinusubukan ni Jason ipaunawa sa kanya na mapanganib pa rin sa labas, ngunit iginiit ni Jack na wala siya anumang oras na natitira. Nang gabing yun, natutulog ang dalawa sa isang tolda at pinag-iisipan ang kinabukasan ng sangkatauhan. Binanggit ni Jack na ang mga tao ay nakaligtas sa panahon ng yelo ng maraming beses, ngunit kung hindi sila sapat na maingat, baka ma-extinct sila sa isang ito. Sa wakas, pagkatapos ng mga linggo ng mapaminsalang kondisyon ng panahon, ang International Space Station ay nakakita ng ilang magagandang palatandaan. Napansin nila na ang bagyo ay nawawala sa Europa dahil nakita nila ang landmass sa unang pagkakataon sa loob ng ilang linggo. Kasabay nito, lumabas din si Jack sa tent at nakitang nagliwanag na ang kalangitan. Lumabas na rin ang araw. Matapos maglakad ng ilang sandali, narating ng dalawa ang nagyayelong Statue of Liberty at ilang barko na lumubog sa yelo. Sa wakas ay nakarating na sila sa Manhattan. Matapos ang matibay na araw ng matinding sakit at paghihirap, gayunpaman, kapag naabot nila ang eksaktong lokasyon ng library, sa tulong ng GPS, napahamak sila nang malaman na tuluyan na itong nilamon sa pamamagitan ng yelo. Walang pag-aaksaya ng oras, pumasok si Jack sa silid-aklatan sa pamamagitan ng pagbubukas, at si Jason sumusunod sa kanya ng malapitan. Ang dalawa ay nagsimulang maghanap kay Sam. Sa kasamaang palad, pagkatapos ng kaunting pagtingin sa paligid, hanapin siya. Buhay pa pala si Sam at ang grupo niya dahil sa sunog. Dahil dito, nagkita na rin sa wakas ang mag-ama matapos ang ilang linggong paghihiwalay sa gitna ng nakakakilabot lagay ng panahon. Kasunod nito, ang eksena ay pinutol sa Mexico, kung saan ipinaalam ang bagong pangulo na may mga nakaligtas sa New York. Ang balita ay nasa sabik sa kanya, at inihayag niya ng live sa telebisyon. Nasisimulan niya ang isang malaking rescue operation para mabawi ang sinumang na stranded sa Hilagang Estado. Sa huling eksena ng pelikula, ang mga chopper ay nakarating sa Manhattan.
Kung saan maraming tao ay natagpuang buhay. Nagtipon sila sa mga rooftop na naghihintay na iligtas. Narating din ng mga helicopter si Jack at ang kanyang grupo, na sa wakas ay dinala sa timog. Nagtatapos ang pelikula bilang isang astronaut mula sa International Space Station. Ang titig ay nasa Earth, at sinasabi na ito ang pinakamaliwanag na kalangitan na nakita niya. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang mga notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood.